Hello everyone! It's me, Proudly Mommy Vlog. For today's video, ay isi-share ko sa inyo kung paano nga ba magsimula sa isang negosyo or sa isang online business. Siyempre, gagastos ka dyan, bibili ka ng mga gamit na kakailanganin, kaya naman, maglalabas ka ng pera kasi yun naman talaga ang unang ating gagawin kapag magbubukas ka ng isang business online. Yung mga pangangailangan, unang-una mong gagamitin kapag may nag-order sa'yo. So, syempre, si Proudly Mommy, ang una kong in-order ay bubble wrap. Total, meron na tayong mga items na ititinda online. So, nagsimula na akong bumili ng mga pangangailangan dahil ang bubble wrap ay kailangan natin sa pagbabalot ng mga items. Bakit bubble wrap? Kasi sasabihin ng iba, bakit bubble wrap? Eh, ang dami-dami namang mga gamit or pwedeng gamitin sa pagbabalot ng mga items. Bubble wrap kasi, ang bubble wrap po ay may mga balloons-balloons yan, di ba, na maliliit. So kapag binalot mo dyan yung items, hindi basta masisira. So kaya naman, isi-share ko sa inyo kung gaano kalaki, malaking malaki, char, ang aking in-order na bubble wrap para naman marami akong pwedeng pagbalutan at marami akong mababalot at marami akong magagamit. Mga kamami, ito yon yung sinasabi kong bubble wrap. I-unboxing natin siya. I-unboxing. Ating bubuksan to para makita natin kung ano talaga at gaano kalaki yung lamanan sa loob. Bubble wrap po ang ano niyan, laman na aking in-order sa TikTok na nagkakahalaga po siya na 337 pesos. Kasi syempre, ikaw na ang nagbayad ng delivery niyan, hindi sila. So yun, titingnan natin kung worth it ba itong ating in-order. Lagi nating tatandaan na kapag pumasok ka sa online business, to be sure na walang damage na darating sa kanila yung mga items na in-order nila sa'yo. Kaya nga, gagamitan natin yan ng bubble wrap. Balutin natin ng maayos kahit medyo makapal yung pagkakabalot natin. At least dumating sa kanila yung items na walang damage, walang problema. At I'm sure ako na magiging satisfied ang iyong mga clients sa kanilang mga ino-order sa iyo. At sigurado naman ako na babalik at babalik sila para mag-order pang muli sa iyong shop, online shop. So, tayong mga mag-online business, kailangan lagi natin tatandaan na alagaan ang mga customer. Kasi doon tayo kikita, doon tayo makikilala, doon tayo makakakuha sa kanila ng income. Kaya dapat laging the best ang offer mo para sa kanila. Kaya naman hindi ako nanghinayang sa 300 plus na pag-order ko ng bubble wrap dahil gusto ko pag nag-start ako ng online business ko ay safe na safe na maidi-deliver sa mga client ko yung kanilang mga items at hindi ako magkakaroon ng bad record sa kanila. Dahil gusto kong ingatan yung online shop ko, ayaw kong madungisan yon. Kaya naman, huwag kayong mag-atubili na bumili ng mga gamit na talagang kailangan-kailangan nyo kapag kayo ay mag-uumpisa ng online business. Siguraduhin nyo lagi na safe, walang damage na darating sa kanila dahil po sa mga online shop, ang mga client ay nagbibigay ng ratings yan sa atin kung okay ba yung serbisyo na ating binigay sa kanila. So, yun lang po yung ma-advise ko kung kayo ay mag-o-online shop or magbi-business ng mga katulad na gagawin natin katulad ng Shopee or sa TikTok man yan or ano pa mang business online yan. Basta lagi natin tatandaan, alagaan at ingatan.